Alright, si uh, uh, Sir Noe uh, Pador, no, ro aton kang uh, market uh, supervisor to it uh, Kalibo Public Market, aton nga market master, no. Mabuoe kita pila ka mga updates, well of course status sa ongoing construction it aton karon nga may Kalibo uh, Public Market, no. So mabuoe kita update uh, kung ano do uh, manugon ka bahoe, no, or ro tapos baga itay ka nga public market naton, although nakita man naton ongoing the construction. But anyway, uh, Sir uh, Noe Pador, sir, good morning kimo, sir.
Ah, yes, uh, uh, dahil nga gahon sa listener Bombo Radyo, uh, good morning sa tanan.
Okay. Sir, uh, kamusta makaron do aton karang uh, ongoing construction? Medyo nakikita naton nga nagagapad, nga nagagapad ro I think daya nga rin medyo pundasyon pang mandaya nga ra, no? Uh, sir, uh, kamusta ro status kara, Sir uh, Pador?
Ah, yes, uh, kung makita man nato, no, ah, this, uh, at this point ay uh, sa sa gabi, gaubro sanda.
Mm.
Uh, although di gani, may natabo nga unexpected nga kuryente nga nga to.
Mm. Ah, okay. Oo.
Uh, pero buhi mata.
Oo. Okay, matarana nga.
Uh, ay siyempre una karon kami ang disgrasya kung mga makauwi ng project.
Oo. Mm.
No? So far siguro nasa ano kita kung kita, no, na ano ay iyan kita sa sixty-five percent siguro.
Oo, oo, sixty-five percent.
Oo. Aga doon nga ni sa nabilin na building una sa fronting Toting Reyes across ng R, uh, R C ay makaroon yung ginagubaw ng daan para mapedro kayang dalan aga siguro sa initially sa mga parking area.
Mm. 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 Mm.
Uh, uh, ongoing mataaga, uh, although last two weeks ago ay may mga initial na na istorya na base kung makasulit December, which ay hindi dayang December nga ra.
Mm. December this year.
Oo, nga makaamat-amat kita transfer isdaan at karnihan.
Okay.
But uh, matsa bukod pagit kaya nun kung December, no?
Oo.
Ang hindi
Pero kung ano sir, tanaw naton kung sa part yang or sa part yang isda ang mga karne, basi kung uh, pwede mataran nimo kung medyo amat-amat kat bagay mo. Ano sa pananaw mo, sir?
ah uh, punta, no? Kung pwede natin obrahon galing, ina-anticipate natin ro. Hindi kita natin mapunggan ro ibang mabilin iya eh.
Mm.
Masunod lang kita dahil ro ginaadtunan man lang ita market go ay isdaan at karnihan most of the time.
Karnihan, correct.
So, I expected ano, nga mag-amat-amat magsunod ro mabilin iya.
Oo. Mm.
Ah, since bukod man pag bukod, bukod pag hindi one hundred percent katapos the project, eh, wa man kita ga pangayo, no, basi may nadisgrasya ba, dahil may ongoing gihapon.
Mm. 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 Mm.
So, Ah, uh, pero pangaywa nga option, base kung ano, tentative ba lang raya, base February next year na kita.
Mm, okay. So kung hindi man mahabol by this month of December this year, basi kon by next month, uh, next year, no?
Ah, ah, next year. Ah, next year.
Oo.
Mga gina-target naman mga February.
Oo. Oo.
Maka, ano, siguro man kita.
Mm.
Ah, sige naman talaga trabaho.
Mm. Mostly ano ro gina ubra maka ano ro mga sa, sa, sa pananaw nimo kara sir do medyo tapos na imaw, ano ro mga gina mga gina-construct nanda makaron una?
Kung makita mo ro building, no, puro sa framework.
Mm.
So, ang pagkasayod ko dyan, mga prefabricated na room niya, maabot para isalpak na lang.
Mm, okay. So
Ah, similar do yung construction na ron sa building at Unitop. Kung mapanood mo, maabot ng mga slabs, ibutang, ibutang lang in place.
ah okay.
Sukat na tanan doon.
Ah. Uh, pero wa taron ita no, wa taron gina medyo drain do ano, rain do wa taron ginabuhusan, drain nyo tagid imaw.
Ah, uh, yung proseso, wag gid ako kasayod kung paano, no?
Ah, okay.
Pero pagkasayod ko sa nakikita ko mga building iya, or sa, Ma- sa Manila, yes, parang,
Ah. Gina-assemble yung imaw. Just like sa natabo nga na sa may overpass mana, makaron mana, iya sa Kalibo gina-assemble nga imaw.
uh, uh, yan, dati natapos na yun.
Oo. Oo, oo.
So, doon doon ay priority man ng L G U, no, tapusin doon do, ano nga, no, project na, no?
Mm.
Actually, I was expecting na basi makaabot sa Ati-Atihan.
Mm.
Siyempre, abo kitang tao mga bisita, no?
Mm.
Mapabugal man nato na ating uh, project ni uh, Mayor Juris, no?
Mm.
In time. So, doon doon, uh, primary niya, do problema yung parking area gid.
Mm.
Oh.
Mm. So, pila nga ni nga story ron na sir pag once sa mahuman nimo, three story.
Uh, sa design man sa three-story, iba makita.
Three story building. Okay.
Dahil na, na aksidente nga nga ito na, na ito naman yung sa third floor eh.
Mm.
Sa, ano, sa flooring ita trusses.
Oo, oo. So, naya nga, I think medyo may naging problema kung mga previous days nga something uh, ginapatawag kuno kara sir do contractor. Ano ro any idea kara? Agwa mata na apektuhan do construction kara ro ongoing construction sa pagpatawag nato something sa S B naton it mga contractor.
Yes, uh, siguro hapanuan man nanda, medyo nag-slow down.
Mm, medyo mabuhay.
Uh, na, na, na yung past few days na nag-slow down imaw. Pero siguro awaiting lang gid mga ano, remaining materials na ano, ay uh, siyempre ay ang dapat ang ano rin nga uh, tawaan it ginhawa ba ato mga ano nga vendor, concern nanda nga makasaylo lagi sa area.
Ah, okay. Oo. Mm. Mm. Mm.
So, doon nga medyo nag uh, may mga inquiries nga haman wa ano pa gid ginahulat at uh, nag-global nga ni
Mm.
So wa matay any involving ro contractor sa mga issues makaron when it comes sa mga flood control infrastructure project ro, ro contractor makaron, sir, bukon mata wa mata na involve?
Oh, wa siguro sa wa, wa, wa mag ano, na-include yung mga pang, pangalan ng contractor sa ating uh, doon sa mm,
Mm. Oo. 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 Sa mga listahan it presidente naton nga may bahid ah, korupsyon, ah, sir, no?
yes, yes. Uh, uh,
Ano nga ni kung maalala nimo, ma, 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 ma-recall or I mean is ma ano ni madumduman ano ro contractor kara, sir? Ma, may, may idea ikaw?
the exact name ay mata ano ba? From uh, ano, parang Manila base eh.
Manila based man imaw.
O ano?
Pero ba pamilyar ka kato, sir, magawa?
Uh, I don't know kung hasta sa ano nga drainage system kung kaibahan ganda, no?
Mm.
Dahil wa man halos pa ano eh, makita sa mga
Pero una hingan doon sa ano, sir, ah, sa medyo ana karon nga ano tawag karon?
tarpaulin.
Ah, tarpaulin eh. Medyo una rin hingan, no?
Uh, o
Nakabutang man ko ano nga mga contractor pa doon naka aron naka ano nagabuyot.
nagabuyot. Mm.
Oo. So na yung ah, hopefully, no, uh, with this ah, next year, month of February, makahalin yon. Ag ah, sa mga palibot, ah, sir, ah, kamusta una ro mga ginadugang pagit nga mga aron doon eh mga kuan it ah, part it daya kara nga public market, sir?
Ah, uh, kung mapanood ninyo no, sa access road, mata may ginarastro mga stall.
Mm.
Sige. Pero doon taro atong point of entry sa deliveries.
Mm.
So, ro atong mga delivery trucks, paibuol gid nga one entry, exit sa pihak, iya sa may Gaisano side.
Mm. Mm.
So, with that, ay istorya man ro aton nga L G U ag yung mga private ito nga uh, establishment sa likod.
Mm. Mm.
Agud uh, paano ro kalsada ng clearing.
Mm. Okay, ah, sige.
Uh,
So, ah, ano pagid ka mga update, sir, nga naya nga mga bagantayan kay man uh, daya ro gina ano naton eh ginahugat na especially sa mga taga Kalibo na not only mga taga Kalibo ay may mga nag-aagto man naton para at least ba matawan sanda kay man may mga negative kara kita nga medyo <laughs> nagansang sandaya sa aton kara nga temporary ah, Kalibo Public Market nga pwedeng kanta medyo malisod gid no randa kara nga sitwasyon ag aton man lang man karay at least makahalin sanda ito hay maging okay randa ka nga sitwasyon, ah, Sir Pador.
mm. Ah, uh, doon nga ni, no, uh, ginapangayo ko ro uh, pasensya it aton mga vendors nga na, nga sustain lang gid dahil wa man gapabaya ro L G U. Parehas gani nga ito nga asaro atong uh, Sangguniang Bayan ay gina-question na nga nila contractor pero progress yung trabaho so far.
Mm. Mm.
So with that, uh, iya man ta sa atong relocation, whatever complaints or uh, Na ang problema ay mga vendors siya gina-address man no, naton ang hindi man sa mabutan sa alanganin nga uh, para sa fish section naton ay medyo nag ano namin na may mga gabot nga yero.
Mm. Mm.
Ah, uh, discuss ko ba sa andang presidente kay Ma'am Sally Tampos, umabot ro ro na yung materials which is uh, uh, sa laro specs.
Mm. Mm.
So with that, ginbalik ko man sa supplier. So doon yung cause of delay.
Mm.
So kung inyo lang gito sa mga sidewalk vendor na bawal ka muna ay di prone abi sa aksidente.
Mm, okay. Aksidente, oo.
Kaya mga kumuuna magtuwad-tuwad ro ating mga konsumidor, magbakal kanda, at uh, at the same time, unfair man sa ating mga legit legit vendors siya.
Mm. Yeah, oo. Oo. So, ano yung ginahimo? Napangsita ninyo, sir?
Ah, initially, gipatun-an namon sanda nga bawal gid ta.
Napangtikitan? Oo. Oo.
No, nga they were informed nga uh, uh, for, through formal letter, uh, sign mata sanda.
Mm. Mm. Mm.
So that uh, when time comes na hindi kita sanda ma-regulate, ay pasensya <laughs> lang kita dahil amon tagina protection na naman sa ating mga legit vendors iya sa relocation.
Mm. Mm. Ang sambilog para pagid kara sir, no? Nga nga ko naman nga medyo mayad nga madali ro kara construction ay di ba medyo nakakontrata iya ra sa aton kara nga temporary Kalibo Public Market. So pag once sabi man na sir nga natapos gon ro contract agwa pa tabaga dato natapos ano ro matabo karon another contract na naman dayon.
I heard uh, nag-extend ng ata ang ating nag-extend na sila.
Ah, na-extend yun da. Okay.
Kasi sa August kita nag nag-end sa, sa ating uh, space siya.
Nag-end end contract. Ah. Yeah. Ah, so na-extend na imo. So until any idea kung until ano no?
Ah, uh, nag-come up gani nga February, basi kita patama man naman na sa February.
Ah, okay. So idungan ka to sa kung ma-finish.
Uh, uh,
Ah, uh, daga sa man may may may, may bilin ka sa aton ka nga mga uh, nagapagamati makaron uh, sa raya ka nga well according ni Kimo sixty na medyo something sixty-five percent nga medyo uh, tapos no dahil ka nga ongoing construction Kalibo Public Market nato ano ro pwede nato may apila sa aton nagapamati makaron.
uh, yes, no, ah, uh, uman-uman kita nga uh, pangayo nato pasensya na ang ating mga vendors sa pagtiis-tiis iya, no?
Hmm.
Ang wa man wa man kita napabaya, kita man nato ro uh, progress na nga Eh, gina L G U, gina-fast track na nanda nga matapos gid ang project.
Mm.
Dahil concern nga ni si Mayor sa inyong sitwasyon iya sa relocation area.
Mm.
So, at, uh, at the same time, kung ano pa gid mga concern and complaints ita ato niya mga vendors iya sa sulod ida relocation, uh, feel free nga paabuton ninyo sa opisina, kay may ato matang mga market personnel permi sa opisina, agad ma-address siya ang ginamot.
Mm. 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 Okay.
Ah,
Ah. Sige. Ah. Sir, thank you gid sa Good morning kimo.
ah, you know, salamat sa uh, listener Bombo Radyo and uh, more power, sir.